Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Sa pamamagitan ng mga Iglesia ni Cristo Original Music na naglalaman ng mga aral ng Panginoong Diyos batay sa Biblia, ang masiglang ipinag-imbita ng mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Ilocos Sur. Alamin natin ang mga detalye sa idinaos nilang Musical Evangelical Mission sa report ni kapatid na Edlin Antolin.
Sa pamamagitan ng pag-awit ng mga Iglesia ni Cristo Original Music, inihayag ng mga kapatid dito sa distrito ng Ilocos Sur ang kanilang pagpupuri at pagpapasalamat sa Panginoong Diyos. Ginamit din nila ito para ipamahagi ang kanilang pananampalataya sa kanilang kapwa na hindi pa kaanib sa iglesia. Isinagawa sa nasabing distrito ang Musical Evangelical Mission. Ginanap ito sa dalawang magkabukod na araw at venue, sa Burgos Gymnasium at sa San Vicente Gymnasium. Dito tinipon ng mga kapatid ang kanilang mga panauhin para saksihan at maipabot ang mensahe ng mga awiting inihanda ng mga performer. Sa aktibidad, maririnig ang pag-awit ng mga nagtanghal na nagdulot ng kaaliwan at inspirasyon sa mga dumalo, lalo na sa mga panauhin.
Oo, pagpasok ko, ah, masaya. Masaya yung masaya yung mga member ng Iglesia ni Cristo. Ah, very organized. Ayun, maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito.
Unang-una po, nagpapasalamat tayo ng marami sa Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo na naitataguyod po natin ang ganitong mga gawain, maging itong aktibidad na isinagawa ang Musical Evangelical Mission, na ipamamahagi po natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan po ng mga awitin na originally composed ng Iglesia ni Cristo, na mga Christian songs na sinasampalatayanan din po natin na mga aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia.
Mula po rito sa distrito ng Ilocos Sur, ako po ang kapatid na Edlin Antolin para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang umaga po.